Hello po. Good day sa lahat mga kaidulan, sa ating mga kababayan na mga Pilipino. Malapit na po yung halalan natin mga idol. Sana iingatan natin ang ating mga boto. Pipiliin natin ang nakikita natin makakatulong talaga sa ating bansa. Kasi ilang araw na lang ngayon. Ano na lang, bali 6 days na lang, botohan na. Aw, ito. Kailangan. Kung gusto natin pagbabago, huwag natin botohin yung mga nakatatlong termino na. May tatlong termino na pabalik-balik, huwag natin botohin yan. Kasi hindi naman yung pagbabago, luma pa rin. Ginagamit lang nila yung salitang pagbabago. Ilan yung mga tumatakbo ngayon na nakatermino na ng marami. Ibig sabihin yung nakatatlong termino na sa Senado. Ilan sila? Babanggitin natin kung ilan. Oh, si Lito Lapid, nakailang balik na yan. Ping Lacson, nakailang balik na yan. Si Bong Revilla, nakailang balik na yan. Si Honasan, nakailang balik na yan. Si Pia Cayetano, nakailang balik na yan. Si Tito Sotto, nakailang balik na yan. Pangilinan, nakailang balik na yan. Bam Aquino. Puro yan mga nakabalik na. Puro yan mga nakailang experience na sa Senado. Yung si Manny Pacquiao, kahit hindi pa yan nakatapos ng termino, pero nagsawa na yan sa pagkasenador, kahit tumakbong pagka-presidente yan. Kung gusto natin pagbabago, huwag natin botohin yung mga tao na yan, na mga pabalik-balik kasi alyansang pagbabago o anong klaseng mga samahan nila. Hindi naman bago, mga luma yan nandyan. Ginagamit na nilang salita na alyansang pagbabago. Bago talaga yung boto natin, makikita natin, baka may makikita tayong magandang resulta sa gobyerno natin kung bago talaga iboto natin. Yung bago sa Senado, bagong mukha, bago natin makikita ang mga ano dyan. Sino pa yung mga tinubuan ng tahod dyan ha, sa Senado ha. Basta alam na ninyo yan. Sino yung mga kandidato dyan na hindi lang tatlo, apat na beses naging senador. Bakit nila gagamitin salitang pagbabago? Wala na yan, hindi na yan. Ginagawa na lang nila yan ng tambayan ang Senado. Or kung may duyan yan, ginagawa nila na yung pahayayahan yan. Paduyan lang, pawakoy-wakoy lang yan. Huwag na, idol. Huwag natin botohin yung mga tao na yan. PDP man yan, Alyansa man yan, or anong mga klaseng samahan yan. Huwag natin botohin. Nakakasawa na yung mga tao na yan. Maghanap tayo ng bago, bagong mga mukha sa Senado. Baka yun talaga ang malaking kontribusyon sa ating gobyerno, sa ating Pilipinas. Kung ganun pa rin ang iboto natin, umpisa ng 2000, year 2000, sila yung nakita natin mga mata, mukha sa Senado. Hanggang ngayon, sila pa rin magsasalita ng pagbabago. Ano yung mangyari sa Pilipinas? Sana, idol, maintindihan nyo yung mga ganung mga bagay. Sana palitan na natin yan. Hindi natin iboboto yan. Walang mga kwenta mga tao yan. Sisirain lang yung oras o panahon natin dyan sa Senado. Yan lang po, mga idol. Salamat sa lahat. Sana maunawaan ninyo yung sinasabi natin. Ulitin natin yung mga nakailang termino na. Lacson, Sotto, Pia Cayetano, Revilla, Lito Lapid, Honasan, Aquino, Pangilinan, sino pa? Yan pwedeng si Pacquiao, wag niyo na isali yan. Sino pa doon? Sa grupo na yun. Kayo na lang magdagdag kung sino pa, mga idol, kasi hindi ko man na-memorize. Pero yung mga nakita natin nakatatlong termino na o nakalampas na, ikisa na natin yan. Salamat po, mga idol. Salamat. Mabuhay ang lahat. Salamat. Eleksyon na kasi sa 12, kailangan vote wisely na tayo, no? Salamat, salamat.